Ayan po. Naghanap ako ng hot water. 5 piso yung tubig. Bumili ako ng stick na kape. 4 pesos plus yun pong kanyang kutsarang plastic. Kasi ako po ay may pinuntahang pasyente dito. Dito sa Amang. Ayan po. So, kailangan kong lumabas para po bumili ng hot water. Kasi nahihiya akong humingi sa katabi. Lord, thank you. Ayan po yung Marikina Sports. Laki-laki. Marikina Sports Center. Ayan po.
Yun yung dumadaan sa tropical.
Ayan po. Ayan siya. Ayan po. Ayan. Dito po ako dinala ni Lord ngayon. Meron po akong misyon. <laughs> Lord. Tawid po tayo. Po akong
Hindi, hindi niya nasabi yung babae. Si nanay na magsasaing. Pumunta ka doon.
Balik na po ako. Marikina Sports Center. Ayun. Marikina Sports Center. Ayun po. Marikina, katabi niya, McDo. Ay, Jollibee sa banda roon.
Diyan sa'yo, yung
Bye po muna.